Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga may ikatatalo na 42 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 53 na minutong negatibo, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay dahil magbibigay sa iyo ng ikakalungkot, para matalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Dapat mong iwasan ang kulay pula dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, at sa player na laging masaya na maingay naman dahil magbibigay sa iyo ng ikatatalo.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga, may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Dapat na maging masaya kapag ikaw ay nananalo pero huwag kang magbabalato, para walang kukuha ng iyong swerte.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga, may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:30 ng hapon may singit na 45 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para ikaw ay matalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 11 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Iwasan mo na lang ang kulay red dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:25 ng gabi may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue, dahil magagawa kang mabigyan ng kamalasan.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9:30 hanggang alauna 15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong malakas ang boses magsalita, dahil siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Kulay yellow ang iyong iiwasan dahil pagkainis ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga may ikatatalo na 54 na minutong negatibo.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:45 ng gabi, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green at magbibigay sa iyo ng swerte para makapanalo.